Pag makatanggap kayo ng credit card, huwag basta-bastang i-activate yun. Magtanong muna kung magkano ba ang charge niya. Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, kumusta kayo? Ako ngayon ay hindi talaga okay. So, stress, stress na stress ako ngayon. Mag-start na sana akong mag-vlog, na putol kasi si Popoy inatake naman ng seizure sa loob ng bahay. Tapos na-stress pa talaga ako kanina kasi 'di ba kahapon nabanggit ko na aalis kami ni Kuya Dave, punta kami ng attorney para kukuha ng affidavit of loss. So ito muna yung unahin ko. Ako'y magpapagawa kasi or anong tawag niyan? Ipapa-activate ko yung number ko kasi nga nasira. Tapos yung number na yon ay yun talaga yung pinaka mahalaga sa akin. Nandoon yung sa grocery, nandoon din yung sa mga transaksyon na kahit anong transaksyon, tapos nandoon din yung Marlboro apps, tapos may points pa ako doon na kailangan kong kunin. So doon kasi magpapadala ng code, so hindi ko yun makuha. So ganito kasi yan mga kasari, kung mayroon kayong mga number na halimbawa biglang nasira or nawala, pwede tayong magpagawa ulit same number. Same number lang talaga. Tapos kuha lang tayo ng affidavit of loss. Tapos punta tayo sa Globe, kung saan man yan, sa Globe o sa Smart. So yun na, nasikaso ko na yun. And then, nabanggit ko din sa inyo kahapon na pumunta ako sa bangko kasi nga asikasuhin ko yung credit card ko. Actually talaga mga sisi, gusto ko lang talaga itong i-share sa inyo mga sis ha. Itong na-experience ko ngayon, lalong-lalo na sa mga kapwa ko kasari na hindi talaga mahilig gumamit ng mga credit card, hindi mahilig mag-utang, same sa akin. Wala talaga akong plan na gagamit ng mga credit card. Pero, yun. So, pero ako kasi mga kasari, pinadalhan lang talaga ako ng credit card na yun galing sa bangko kung saan ako nag-iipon. Napakaliit lang po talaga ng ipon ko. Kaya lang, napakatagal na rin na panahon. Siguro 20 years na ako doon sa bangko na yun. So, ang requirements kasi sa bangko, pwede kang ma-approve sa credit card kahit na ano lang, kahit na maliit lang yung savings mo, magkaroon ka ng credit card. Kasi nga, basta alam nila na consistent ang pag-save mo. Siyempre, may tindahan tayo, kahit papano, pa kunti-kunti lang, nakakahulog tayo. So, yun yung requirements ng bangko para magkaroon tayo ng credit card. So, kahit na pwede ako mag-apply ng credit card, hindi ko talaga yan ginawa. Kasi ayaw ko nang may utang ako, ayaw ko ng hassle. Okay, so, hindi talaga ako nag-apply ng credit card, mga sisi ko. Pinadala lang talaga yan sa akin. One day, tumawag yung nasa bangko na paparating na daw yung credit card ko. Sabi ko, hindi ako nag-apply niyan. So, sabi nila, ano daw ako, yung pwede daw akong magkaroon ng credit card kasi nga daw consistent yung paghuhulog ko sa bank nila. So, pwede akong magkaroon ng credit card. So, yun lang. Wala naman silang hiningi na mga ano sa akin, mga personal details. So sabi ko okay. So hindi ko pa rin talaga ginamit, hindi ko pa muna gi-activate. Kaya lang, sa mga kakilala ko, sabi nila maganda daw yung credit card kasi pagagamit ka sa tindahan, 1 month, wala daw interest basta magbayad ka lang sa tamang petsa. So yun daw. So nainganyo ako, inactivate ko yung credit card. So sa madaling salita, ginamit ko yun sa grocery, 5,000 lang muna kasi gusto kong i-prove talaga, ignorante kasi, di ba, walang credit card. Gusto kong i-prove na magamit na ba talaga <laughs> yun, na pwede na ba talaga akong gumamit in case na meron akong paggagamitan. So, nagamit na yon, 5,000 lang talaga. And then, siguro walang isang linggo, inutusan ko si Kuya Dave na bayaran yung 5,000 kasi ayoko nga talaga na magkaroon ng utang. Last year pa yon, last year. Tapos ngayong 2024, ngayong months lang, meron akong na-receive galing sa bank na meron daw akong bayaran na 5,400 kasi wala akong natanggap na any statement. Ayan, wala silang mga ano sa akin ba, wala silang details na natanggap na nila yung bayad ko na 5,000, wala. Tapos ngayong May lang, bigla lang nag-PPM sa akin na due date ko na daw ngayong May 18. Tapos ang bayaran ko daw is 5,400. Akala ko as yun yung nagamit ko sa grocery. Tapos hindi lang nila, kumbaga na parang na-paid ba? Tapos nag-interest siya ng 400. So nagiging 5,400. So yun yung pinunta ko kanina sa bank para i-check ko kung ano ba talaga yung 5,400 kasi wala na akong utang. Mga sisi, 1 week pa lang nagbayad na kaagad ako ng 5,000 kasi wala namang interest talaga pag hindi makalampas sa isang buwan. Nako, na-stress ako ng bongga mga sisi ko kasi yun palang 5,400 plus. Yun pala yung annual payment ko. Yun bali yung annual na bayaran ko sa credit card. Gamitin ko man yun or hindi, yun yung babayaran ko. Di ba ang laki? Ang laki. Hindi nga ako nangungutang kasi umiiwas ako. Tapos ngayon, magkaroon pa ako ng utang sa kanila annual na ano na 5,400. Di ba? Tapos parang wala lang, parang useless lang kasi parang ano mo lang kasi yun. Yun na nga parang ang tawag niya registration. Hindi naman registration kasi pag 1 year parang free ka pa, pero after 1 year magbayad ka na ng monthly annual payment mo doon sa card. Yun yung patakaran nila. Gamitin mo man o hindi yung card, magbayad, bayaran mo talaga yun.
So, na-stress ako mga sisi, sabi ko nga, yun na nga kasi, wala kasi akong ideya na meron parang ganyan, meron palang annual payment ng card na yan, gamitin mo man o hindi. Kaya kayo kung sa mga same sa akin na ignorante pa, wala pang kaalam-alam sa credit card. Halimbawa, meron kayong savings sa isang bank, tapos magpapadala sa inyo ng credit card, tapos pagdating sa inyo, syempre, kung gamitin nyo, gamitin nyo, pero hindi nyo pala alam na napakalaki pala ng annual payment niyan. Yearly. Yeah, yearly nga, kasi <laughs> annual. Dito na ko yung isip ko na kay Pupoy pa kasi inatake. So yun, ang gagawin ko na lang ay bayaran ko na lang siya staggered na lang siguro kasi para sa akin mabigat yung 5,400 na wala ka naman, wala, hindi mo talaga ginamit. Parang tinapon mo lang yung 5,400. So pabayaran ko lang yan kay Kuya Dave ng staggered, monthly na lang siguro. Tapos make sure ko siya na hindi siya aabot ng 1 year kasi pagdating ng another year is mag-a-add na naman yan ng 5,400 kasi annual. Parang binabayaran mo yung card nila. So kaya kayo mga sisi ko, yun na nga yung nabanggit ko kanina, pag makatanggap kayo ng credit card, huwag basta-bastang i-activate yun. Magtanong muna kung magkano ba ang charge niya. Tapos napakalaki ng ano ko, ng annual payment ko sa kanila. So yun, huwag basta-basta, huwag basta-bastang mag-activate ng mga credit card. Grabe no, ako wala akong kaalam-alam niyan, tapos bigla ka lang padalhan, tapos ganyan pala. Grabe talaga strategy nila no, para magkapera lang. So ako, kailangan ko rin niyang bayaran kasi natatakot kami ni Kuya Dave, baka maapektuhan yung savings namin. Kasi pag nasa kamay ko pa yung credit card, pag hindi ako makabayad, yearly, may utang ako na 5,400 yearly yan, mag-a-add na naman, add, add. Hanggang sa lalaki yan, baka kunin nila doon sa savings namin na kahit napakaliit lang ng savings namin, makukuha pa talaga. So, pikitan ko na lang yun ng mata. Bayaran na lang namin yan ng staggered. Siguro ngayong buwan magbayad ako or next makaipon ako ng 1,000 hanggang sa matapos ang 5,400 plus and ipapacut off ko na. Kasi kanina nagtanong ako sa bank, hindi siya pwedeng ipa-cut off kung hindi mo muna mabayaran yung 5,400 na annual payment mo sa credit card na ginamit mo. Ganyan pala. Mas okay na lang pala na mangutang sa grocery. <laughs> Kasi nasa 3.5% Lang, wala ka talagang matapon na pera. Kasi kahit na nag-interest siya, napakaliit lang na halaga. Tapos hindi ka naman mag-i-interest kung wala kang inutang. Kasi dito sa credit card, gamitin mo man yan o hindi, tulad ng nabanggit ko, bayaran mo talaga yung annual fee mo sa card. Kaya yun na lang yung ano ko sa inyo mga kasari. Kasi ignorante si Ate Rose Nimo about sa mga ganyan-ganyan. Hindi nga ako nangungutang, tapos nagkaroon ako ng utang <clears throat> na ganyan kalaki. Okay, so ito lang muna yung update ko sa inyo. Gusto ko lang talagang i-share ito para malaman ng iba. Okay, thank you so much mga kasari, at ako'y papasok na at aasikasuhin ko na naman si Pupoy doon. Thanks for watching. Comment down below kayo kung ano man mga katanungan nyo, kung ano yung mga masasabi ninyo. Comment lang kayo at babasahin ko yan. Bye for now. Love you all.